Maganda Lunes po sa ating lahat. Ito naman po tayo, si Professor Tonton Contreras sa isa na namang episode ng Facebook Live at YouTube ng Usapang Pulitika. Nabaligtad ko yata yon. Isang episode ng Usapang Pulitika. Teka, hello, Lunes na. Nagpahinga kasi tayo ng Biyernes eh. Na-miss niyo ko. Pag-usapan natin ang libel case laban kay Maria Ressa at sa Rappler. At siyempre doon sa kasamahan niyang si Mr. Santos na journalist dati ng Rappler na ngayon ay hindi na. Pero bago muna yan, gusto ko mula ngayong araw na to, sasabihin ko na sa inyo kung saan ko kinuha yung background. Yung background kong yan, hindi ko yan ginawa. Yan ay kinuha ko din sa Rappler. Ang may akda po ng image na yan ay Rappler. Baka makasuhan ako na ng ano ng tawag nito. Although public yan, kailangan ko silang i-cite. Isa-cite mo lang naman, di ko naman kailangan humingi ng permission sa kanila kasi nakalagay naman yan sa kanilang site. So gusto lang i-cite, kinuha ko po to sa Rappler article. Alam mo naman may article di ba tungkol sa libel ni Maria Ressa, Google mo, may lumalabas on image minsan. Ito ang kinukuha ko yan. So gusto ko lang ipagpaalam sa inyo, ipaalam sa inyo na ang image sa likod ko, ang aking background, mula sa araw na to, lagi kong babanggitin, ay ang galing po yan sa Rappler. At pag-uusapan din natin yan sa ngayon. Hindi po akong gumawa niyan. Inuulit ko po, yan ay po ay galing sa Rappler. Just to make sure that I'm citing them. Okay. At hindi ko naman pagkakakitaan yan eh. Diba? Hindi ko naman pinagkakakitaan tong YouTube account ko ito. Hindi man ako katulad ng ibang vlogger na ginagawang hanap buhay ang pagbablog. Sa akin, ito ay serbisyo publiko sa inyo. Okay, pag-usapan natin ang libel case ni Maria Ressa at ang usapin tungkol sa mas malawak na ano ba talaga ang libel at kailan ba itong i-criminalize. Kasi si Maria Ressa ay na-convict kasama ni Mr. Santos ng cyber libel at na-affirm ito ng Court of Appeals. Una muna siyempre Regional Trial Court, tapos na-approve ng Court of Appeals at tinaasan pa ang sentensya nila by 8 months. So ngayon, 6 years and how many months pa yata yung magiging imprisonment nila. Ibig sabihin na kumbinsi ang Court of Appeals sa nanirang puri si Maria at ang Rappler. Actually, ang kinasuhan noon, actually, yung article na sinulat ni Mr. Santos, pero dahil si Maria ang editor nung time na yon, siya yung nakakasuhan din. Ganyan po sa dyaryo. Ano bang nangyari? Kasi itong si Maria Ressa at ang Rappler, nung kasagsagan nung kaso ni natan mo ng impeachment ni Renato Corona, ni dating Chief Justice Renato Corona, meron silang isinulat na article na noong 2017 yata yon.
Na kung saan ay itong isang businessman, si Mr. King, ay isinulat nila at ginawa nila ng may kwento silang isinulat na ito si Mr. King, di umano involved sa illegal activities, etc., etc. Isinasangkot nila ito sa kaso ni Mr. Corona para siraan si Mr. Corona, ginamit nila yung pangalan ni Mr. King. Siyempre, nagdemanda si Mr. King. Pero ang interesting dito, nangyari kasi itong kasong ito nung wala pang cyber libel. Pero ang nangyari kasi, ang naging argumento ng korte dito, kahit wala pang cyber libel, dahil ito ay na-publish, tapos na-republish, at patuloy itong nilalabas sa online platform ng Rappler, alam naman natin na walang print version ng Rappler, lahat online. So, pag online, continuing ang argumento ng korte. It's a continuing violation of your right. Kasi pag tinawag mo kung pangit, pinost mo a year ago at hindi mo tinake down yun, nananatiling buhay yung post na yun at may nakababasa nun. At <laughs> ang Facebook pa man din, di ba? Alam naman natin ang Facebook, meron silang ugali na kahit nakaraan na i-remind sa'yo. Like a year today, this is what was posted. So may ganon. So ang Facebook lang naman ang may kasalanan din, binubuhay, wala may forever sa kanila, hindi ba? So yun yung point na sinasabi ng korte na kahit naman ito ay nung ginawa mo ito, nung before pa pinasa ang batas, wala pang cyber libel, ay in-update ninyo. Number one, in-update mo yan, ni-republish yan. Ang sinasabi ng korte, republication is publication. And number two, you did not take it down. Meron yatang ano doon, meron yatang argumento si Mr. King na sinulatan na ni Mr. King ang Rappler na sinabihan hindi totoo yan. I-take down nyo yan. Hindi pa rin tinake down. Hindi pa rin tinake down. 'Di ba? So yun yung sinasabi ng korte at in-uphold ng Court of Appeals. Kaya si Maria Ressa ay na-convict ng cyber libel kasama si Mr. Santos at in-upheld ito ng Court of Appeals. Ngayon, of course, meron silang remedy umakyat sa court, sa Supreme Court. At sabi nga nila, maganda rin nga ito para once and for all, madesisyonan na talaga kung sa constitutional bang cyber libel. At kailangan pang i-continue i-criminalize ang libel. Now, first of all, ang bukod tangi lang na makakapalit kung kriminal ang isang batas, ang isang ako hindi, ay hindi ang Korte Suprema, kundi ang legislature. Okay? Krimen yan eh. Kailangan magle-legislate ng krimen, kung krimen ba ang isang action o hindi, ay ang Congress. Hindi ang Korte Suprema. The court can only make an opinion. Now, however, as to the constitutionality of libel itself, then napatunayan na sa maraming, maraming na na-convict ng libel, di ba? Maraming nang na ano. So, whether libel is a crime or not is spelled out in law, but the court could not say it is not constitutional now when in the past, marami nang nakasuhan ng libel in the past at na-convict. At some of them are in jail. So it remains a crime. Now, so ang tanong dito, eh, may karapatan ba ang Korte Suprema na sabihin una, hindi legal ang libel? Dapat i-decriminalize na yan? So hindi na yan krimen dahil hindi yan constitutional? Medyo masalimuot na usapin yan. Kasi ako sa ganang akin, ang may karapatan lang na mag-categorize ng isang act kung krimen ito o hindi ay ang Congress. Ngayon, ang Korte Suprema may review powers. Pero dapat, based sa review power, dapat ang masabi nila na labag sa saligang batas. Okay? Kasi ang sinasabi naman ng iba, merong press freedom eh, merong freedom of speech. Pero maging ang Korte Suprema nagsabi in the past that free speech is not an absolute right. You could not cry fire in a movie theater and get away with it. You could not slander someone freely and lie about him or her and get away with it. Di ba? So ano ba't kasi ang libel? Ang libel, paninirang puri yan. Sa madaling salita, sinisira ng puri mo, sinisira ng pagkatao mo, tinatawag kang kriminal, tinatawag kang pangit, ina-allege na meron kang angking pagkukulang o angking flaw o angking karumal-dumal o katatawang mga features. At ito'y pinublicize, ito'y ni-reveal, ito'y hindi naman kita ilalibel kung ibubulong ko lang sa iyo. Eh. <laughs> Hindi, yung isusulat mo yan. At ang pagsusulat niyan, pwedeng nakasulat, pwedeng sinabi, oral defamation yon. Pero ito, it has to be communicated, it has to be publicized. And because of social media, nagkaroon ng cyber libel na ang ginamit na publication ay hindi na lang sa print, hindi sa radyo, kundi sa social media.
At tinaasan ng Kongreso ang penalty kapag cyber libel kasi nga ang argumento nito, mas matindi ito kasi araw-araw nababasa ng mga tao, kasi kung radyo ito, ang radyo naman kung kailan ka lang naman sinabihan ng tinawag na ganito, di ba? Eh hindi naman yan araw-araw nire-replay, di ba? Kung kailan ka lang programa, nung araw, anong oras kasi niraan. Pag dyaryo, kung kailan naman date lumabas yung dyaryo. Pero ang internet kasi, pag online pinost, kahit pinost yan Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, buhay yan. Nababasa yan. So, yun ang naging dahilan kung bakit tinaasan ang severity ng cybercrime, lalo na ang cyber libel. At ayon nga sa interpretasyon ng korte, mas mataas din, mas mahaba din ang ano nito, ang prescription period, yung time na kailan mo magdemanda. Kasi sa normal na libel yata, parang 1 year lang. After 1 year, di ka na pwedeng magsampa ng kaso na prescribe na eh, pinabayaan mo eh. Pero yung ano, yung tawag nito, yung kaya ako eh, yung mga nag-libel sa akin, kung normal ito, karamihan kasi sa nagla-libel sa akin mga sa online na eh. Kaya medyo mahaba ang period yan, 12 years yan eh. Kung ordinaryong libel lang yan, 1 year. So kung nilibel ako October last year, dapat sampan ko na ng demanda before September this year, di ba? Pero dahil cyber libel yan, 12 years ang buhay niyan. So yung kay Maria Ressa, within the prescription period, hindi lang yun prescription period, it is also because it is a continuing offense. So yun yung point na medyo kakaiba sa cyber libel na pwede maging pag-usapan sa Korte Suprema kasi hindi pa napapasadahan yung ano, yung, well, of course sa kaso ni Mon Tulfo, medyo nagkaroon na ng parang inalis yung criminal liability ni Mon at parang inacquit pa nga rin siya, di ba? Now, ano bang element na medyo kasi may mga nuances ang libel. Number one, ang libel kasi pwedeng civil, pwedeng criminal. Ang civil nature ng libel is kung magsasampa ka ng kaso para lang sa daños perjuicios. It's a civil crime. Walang kulong. Pag criminal, ito ay sinasampa bilang isang krimen. Violation ng isang criminal code o criminal law. Ang pinagkaiba kasi yung criminal, may kulong yan. Tapos pag nagsampa ka ng criminal libel, walang bayad. Kasi ang dadaan mo na yan sa piskal, sa prosecutor. Parang yung sinampa kong kaso ng libel na kailangang i-refile ko kasi nagkamali ako ng filing. <laughs> I-file ko sa city prosecutor, dapat ba sa provincial prosecutor. Okay?
Sa medyo hindi natin alam yung procedure na yan, eh, yung pala may mga nuances. So anyway, kaya kayo magpa-file ng libel, alamin niyo dapat nasa city ba yan dapat o probinsya. Ang ako taga Los Baños kasi, so sa province dapat yan i-file, hindi sa city. Final ko sa Calamba, eh city prosecutor pala yun, hindi nun sakop. So anyway, madali lang naman yan that's a technicality. I just have to refile. At mabuti nga na mapa-fine-tune ko pa yung aking mga argumento sa kaso ko. Kaya makikita niyo na ako mag-refile ako. Kukunan ko naman ng picture ng sarili ko. Okay? At ito ngayon, sa Santa Cruz ko na siguro i-file or I don't know kung mayroong opisina sa Calamba ang provincial prosecutor ng Laguna. Update lang yan sa libel case na final ko. Now, so pag kasi criminal ang inano mo, walang bayad yan, walang filing fee yan. Kasi ang tutugis diyan sa nag-libel sa iyo ang piskal. At ifa-file mo sa fiscal's office, siya magsasabi kung merong probable cause, sa kanya isasampa sa korte at siya ang magiging prosecutor. Pero pag civil case yan, meron yung filing fee kasi kinukuha mo dyan, gusto mo ng 1 million, 2 million, 3 million, whatever, danyos. At may filing fee yan, proportion yan doon sa hinihingi mo danyos. Kaya kung mas marami ang gusto mong danyos, mas mataas ang filing fee. Pero pag criminal kasi, meron din yan ina-award na damages ang korte. So, pag criminal, hagip na yung damages. Anyway, yan, number one. Number two, may pagkaiba kasi yung libel na ang nila-libel mo ay public official at yung ordinary person. Pag kasi ordinary person, yung falsity ng allegation mo is already malice in itself. Malice. Meron ng malice. Dahil hindi totoo eh. Okay? Okay? Yung malice, assumed kapag ang namalalible ay isang ordinaryong mamamayan. Now, kung gobyerno ang nalalibel, kung taga-gobyerno, politiko, ang malice ay hindi presumed. Kailangang i-prove sa korte. It should be proved. So, doon nagkakaiba. Now, maaaring itanong yung Prof, bakit ganun? Kasi nga, ang assumption din ng Supreme Court dito, kapag ikaw ay nagsaserve sa government, dapat transparent ka. Hindi ka dapat madali, kung parte kasi ng pagbabantay sa ginagawa mo, ang assumption na magiging ano ka eh, magiging tapat ka sa bayan. Ngayon, kung ikaw gumagawa ng kasalanan o nasususpetsang gawa ng kasalanan, ang media i-report ka. So dapat patunayan mo muna na hindi yun fair reporting. Patunayan mo muna na yun ay malicious.
Sa gobyerno yan. Pero pag ikaw ay personal, hindi na kailangang i-prove ang malice kung hindi totoo yung sinasabi ng tao. Okay? Now, ang ano dito sa kaso ni Maria Ressa, klaro na ang nagsampa ng kaso sa kanya, ordinaryong individual. Hindi gobyerno. Hindi naman ang sinisiraan nila noon, hindi naman si Corona ang nag-file ng libel sa kanya. Ang nag-file ng libel sa kanya si Mr. King, isang businessman. Now, may gray area dito kasi paano yung mga katulad ko na personality ko, no, yung mga artista, yung mga sikat, mga vlogger. Medyo ang interpretasyon diyan ng korte, dahil ikay public figure, ikaw dapat ang mag-prove na rin ng malice. Parang ako ganun, ang sasampan kong kaso, dapat ako ang mag-prove ng malice. Granted naman yun. Ano na yun, ina-assume ko na na dahil maging argumento yun, maging depensa yun. Eh, yan naman si Professor Contreras, hindi yan individual na normal o ordinaryo. Yan ay vlogger. Yan ay sikat na, kolumnista yan. So, journalist yan. Di ba? So, dapat eh, hindi siya balat sibuyas. Di ba? <laughs> So, dapat alam na. O, di ba? Lalo ngayon, meron akong ganitong vlog. So, papatunayan, ako ngayon magpapatunay na may malice yung ginawa. Eh, talaga na may malice. Walang ibang, maklaro naman, una ko, hindi totoo yung paratang. Pangalawa, matagal ang laging paulit-ulit akong binabanatan nitong taong ito eh. Dahil magkaiba kami ng politika eh. Di ba? Ganun lang yon. Kasimple. Saan manggagaling yan? Di sa malisya. Gusto talaga akong sirain. Yun naman, yun namang malice, the intent to harm. The intent, there is an intent. It's not fair reporting. It's basically just to debunk. It is basically said to malign my character so that I lose credibility. Ganun lang naman yun eh. And that's malice. So yun yung point. So hindi problema. Kaya lang nag-iiba ngayon dynamics. So ang tanong dito, ano ngayon ang remedy na gustong mangyari ni Ressa at ng Rappler? O aakyat sila sa Supreme Court. Gusto nilang mag-rule ng Supreme Court na ito ay unconstitutional o kaya hindi na dapat criminal ang libel. Now, ako ang akin, ano, I might be wrong, but I don't think the court has a right or has a power to say that an act is no longer a crime. They only interpret and what penalty, whether the act constitutes a crime in itself. But so whether as the parang ganito yan, huhusga nila na totoo bang nag-libel si Maria Ressa. Parte ng court yan. Pero, Wala silang karapatan na sabing ang libel hindi criminal, hindi crime ang libel. They can always interpret the act itself of Ressa and interpret it vis-a-vis the law and say that is libel or not. But they could not have the power to say whether a libel itself is a crime because it's a crime under the law. Now, that's one. Number two, can they now rule that libel in itself being criminalized as unconstitutional? They can. Honestly, they can. But they have to overrule a long tradition. They have to reverse. Parang katulad yan na nangyari sa Amerika, yung Roe versus Wade. They have to reverse an entire history of jurisprudence where libel has been criminalized for a long, long time. They have now to disturb precedent and say, now from now on, there is no more libel convictions. Lahat na lang yan civil cases. They can say that. But they have to reverse themselves. They have to rule that libel, criminalizing libel is unconstitutional. But where would you get that logic that it is unconstitutional? Meron bang nakalagay sa konstitusyon na bawal ang libelo? Bawal i-criminalize ang libel? May free speech. Yes. But that freedom is not absolute. Okay? May limitasyon. Walang absolute. We may have the Bill of Rights, but it is when the person violating your right is the government. But what about if it's an individual who violates your rights? Okay? But in this case, the right of the person being accused of libel is the one that will be violated. Yan ang argumento nila kapag magkaroon ng criminalization. So debate yan. Ako, nasaan ako ngayon? Anong posisyon ko dyan? Para sa akin, nuance. Dati kasi, gusto kong i-decriminalize ang libel. Para sa akin, ganito lang sa akin. Nuance na ang view ko dyan. I am changing my mind. Now, there are certain acts of libel that I agree should no longer be a crime. And this is when the person being libeled is a government official. Kung ang nilalibel ng tao is a government official, dapat huwag siyang balat sibuyas. Government official siya eh. Okay, fine. Government official, dapat i-decriminalize ang libel. Civil case na lang yan para hindi makulong. So kung ikaw ay isang journalist na nagsulat ka laban sa isang government, isang elected public official or appointed public official in the guise of, in the spirit of being a check to the power of the state. Okay? If it is proven that you lied and there is malice, then it should be criminal.
And you have to have the same rule. Okay? Pero dahil civil case siya, hindi na proof beyond reasonable doubt, di ba? But the malice should still be established by the one who is accusing. Di ba? Decriminalized eh. Pero meron pa ring issue of malice. However, if the one that is being libeled and the one that is suing is a private citizen, whether that person is a celebrity or not, but is not government official, then dapat krimen pa rin siya. Kasi gusto kong protektahan ang mga individual na wala namang public power, hindi sila elected, hindi sila ginagamitan ng taxpayer. Now, dito ngayon, andun pa rin yung nuance. Kapag ikaw ay celebrity o public figure, pero individual ka naman, di ka artista ka, vlogger ka, hindi ka kolumnista ka, hindi ka sa gobyerno, pero celebrity ka, then andun pa rin tayo sa ikaw ang mag-prove na may malice. Pero pag you're a private person, when it is not true, then there is malice already assumed. Okay? So, ganun na ngayon ang nuance ko. I am for decriminalization of libel, but only when the person being libeled receives the people's taxes. They mean they work for government. They're a public official and they should be accountable for the acts. So, at least compromise yun. So, yun ang aking stand. But as for individuals who are not working for government, then it should remain a crime. But if the person is a celebrity or a public figure, then the malice should not be assumed. It should be proven first. But if it is an individual, if the statement is proven to be false, then malice is now assumed. Okay? So yun lang para sa akin. Para malinaw. Okay? So yun yung stance ko. Pero one final comment, natatawa naman ako dito kay Maria Ressa. Ano? Bigla ba naman ang sinisisi ay si Bongbong Marcos? Kaupo pa lang nung tao. Ano ba naman, Maria? Di ba sabi niya, meron siyang post na pinost ko nga sa Facebook ko kasi ang sabi ba naman eh, ito ang, parang ito na ngayon ang magiging pattern na PBBM. Parang, eh, teka muna. Ang nagkaso sa'yo si Mr. King noong pang <laughs> 2017. Ang akmong ginawang ganyan, di ba? Bakit mo sasabihin na, di ba? Oh, <laughs> I cannot understand, di ba? Ay nako, ewan ko sa kanila. Okay?
Ay, Maria, hindi pwedeng ganun. Magsabi kasi tayo ng totoo nang hindi tayo nalalagay sa alanganin. Parang katulad din yan ng inyong pagbigay, pag-receive ng PDRs mula sa Omidyar. Maraming hindi sinasabi. Galit tayo sa fake news pero hindi nyo naman sinasabi ang buong totoo. Huwag tayong mambibintang. Wala namang kinalaman si Marcos dito. Maraming ginagawa sila noon, you have a right to write it paulit-ulit, pero yung sabihin na parte yan ng agenda ni Marcos, iba naman, <laughs> ang layo naman. Huwag naman tayong ganyan, Maria. Kaya ka napapahamak eh. Anyway, so sige. Sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP Serve the People at sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na-haplos ko yung mga puso at nakapagpabago ko ng mga pananaw sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach minds, touch hearts, and transform lives. Okay? Ano ba nasabi ko kanina doon sa Serve the People? Di ba UP? O La Salle ba nasabi ko? UP ang nagsabi nun, Serve the People. Okay. Tumataas pa rin ang COVID-19 cases. Paulit-ulit na sinasabi ko, mag-ingat tayo lagi. Sa Miyerkules ulit, magkita-kita tayo dito sa Usapang Politika. Okay? UP naming mahal. Animo La Salle. Magandang araw po sa ating lahat. See you Wednesday. Bye-bye for now.